Okay, nandito tayo along C five sa may bandang Pasig. At nandito tayo sa tabi ng bicycle lane. Ayan, disiplinado ang mga motorsiklo. Hindi sila pumupunta sa bicycle lane. At mayroong matapang. <laughs> Dahil nakalagay sa kanya <laughs> for registration. Matapang. Matapang na bata. <laughs> Dahil nakalagay for registration. At mga biyahe na yon, for registration pala. Oh, maraming matatapang, oh. Oh. Tapang yan. Hmm, sige. Oh. Hindi nakatiis. Oh, ano? <laughs> Eto, titingnan natin to. Kung ano, uulan na. Ay siya. Oh, kuya. Kaputi na. Aka, up, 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 up. Up. <laughs> Ang hirap na naka-uniforme, no? Ulan na. Siguro exempted na yan. Pwede na. Banat. Banat na. Oh, bait. Pinagbigyan ng ano. Oo. Ayun, kakanan na siya dun. Oh, hindi ka na ma-N C A P. <laughs> Maganda rin naman ang N C A P. Lapit ng mga ano ay nagiging disiplinado. O, di ba? Malaya ang mga bikers. That's good. O, di ba? At umulan, simula na nga ang ulan. Oh, pag wala ba ulit yung ganyan eh, pwede na.
Diba? Ayun oh, mas matibay yun. <laughs> Talaga nga naman. Ay siya. Dolphin tibay. Oh. Hindi natakot. Eh. Ayan pa. Ayan pa. Okay. Nakita na natin ang mga malulupit na hindi natakot sa N C A P. At tayo ay papunta na dito tayo sa Bagong Ilog, Pasig. Along C five. Okay, bye-bye!